Bayan, tayo'y aahon, walang maiiwan sa pagbangon.
Problema sa makina, yan daw po yung sanhi ng pagbagsak ng helicopter ng Philippine Air Force na magdadala sana ng relief goods sa La Paz, Leyte. Walo ang sugatan sa insidente. Nakatutok si J P Soriano.
Mula Tacloban City, mahigit dalawang oras ang biyahe sa sira-sirang daan papuntang bayan ng La Paz. Dahil motorsiklo lang ang nakakalusot, helicopter ang naghahatid ng relief goods sa mga binagyo sa La Paz. Pero kahapon, nag-emergency landing ang helicopter ng Philippine Air Force na ginamit sa relief operations. Sakay nito ang dalawang tauhan ng D S W D at anim na miyembro ng Philippine Air Force Tactical Operations Group na nakabase sa Region eight na regular na kasama sa operations ng Task Force Yolanda. Highly trained at magagaling naman daw ang mga piloto. Sa bulubunduking barangay ng Bagacay West, nag-nosedive ang U H one H U E chopper na bumaluktot na ang main rotor. Wala na rin ang tail rotor nito.
Nagkaroon ng uh, engine problem, more likely yung chopper. Kaya nag-initiate ng, nag-perform ng emergency landing yung uh, piloto.
Sa tuwing nakakakita ng helicopter, mga residente ng Barangay Bagacay West ay natutuwa sila dahil indikasyon ito na merong parating na tulong at anumang ayuda. Pero ang hindi nila inaasahan, pasado alas tres itong Biyernes, ang helicopter na dapat tutulong sa kanila na disgrasya. Nagpaikot-ikot muna sa ere ang chopper bago bumagsak.
Nagtulong-tulong na po kami dito pa nailabas yung piloto kasi po naipit po yung mga paa. Isa po yung piloto, po, yan po ang grabe, ma, naipit po yung upuan.
Sa inisyal na impormasyon, ligtas ang lahat ng walong sakay na nagtamo lamang daw ng slight injuries.
Magaling yung pilot at naagapan niyang um, magdahan-dahan magland, kaya ang impact ay hindi gaanong matindi. So hindi sumabog yung chopper.
Sa kabila ng aksidente, nahatiran pa rin ng tulong ang mga nangangailangan.
Salamat ako sa kanila na kahit ganun kami kahirap dito, narating din kami. Kaya nga lang, nadisgrasya sila. Nasasaktan din kami. Gawa ng mababait sila sa amin.
Ang ilang sugatang taga-Air Force, inilipad na pa Maynila sakay ng C one thirty. Mula rito sa La Paz, Leyte, J P Soriano, nakatutok, twenty-four oras.